Para
Ayan, oh.
Gusto ko ang pupunta.
Oh. Ang ginagawa ng magkapatid na ito? Mga wild. Sari-sari.
Bisa.
Sari-sari. Ayan, mga idol, oh. Dito tayo sa magandang beach. Bukati Beach. Sarap ng tulog ng aso, oh. Sarap ng tulog ng aso. Ayan, ayan. Ayan ang aso. Ayan pala yun. Ayan, ayan ang aso, mga idol, oh. Sa beach, ah. Dito kami nanliligo noon, mga idol, nung ako'y, ng aking kabataan, teenager pa ako. Saka hindi, kahit nung ako'y ano pa, bata pa. Mga 7 years old. Yun. Oh, si Rayla, oh.
Arnold, nakatali lang ba to?
Alin?
Itong ano?
Nakatali lang. Ha? Teka, teka. Titingnan ko. Yan.
Nung nasa ilalim ng tubig, biglang natanggal eh.
Tanggal? Sige.
Ako nag-iihaw, iihaw kita din eh. Tinamaan ko doon. Kaya may nalalagyan ulit ako ng buhangin. Aba, yung gagawin natin? <laughs> Aking binuhat hanggang din eh.
Ito pa.
Ito yung ano eh. Yung tawag lang, yung sa dampa.
Karabas. Kain po.
Para kang kumain sa ano, no?
Kain po, mga ano.
Mga idol.
Kain, mga idol. Nakalimutan natin mag-
Aba, parang sige, sakal ng mga ito hindi nagaya.
Please follow us.
Ay. Oh, pino.
Baka kami maglalasing tayo. Baka sabay tayo maglalasing.
May hearing aid pala naman si Rete. Hindi lang daw naman sa ginagamit. Sabi mo, yung daw ano ng dagat yun, ano? Parang sa lang, ang bayaw mo. Na, yung siguro naugong, ano?
Saan ba yun? Saan ba yun? Hindi ko nakita. Ganyan talaga. Ngayon talaga inutro. Diba? Ganyan ang inutro. Inutro. Itubig ng pala dyan, kunin ko yung baso.
Itlog, ayaw mo?
No?
Ikaw?
Yung baso, yung tayong baso.
Mm. Baso.
Hindi ng kanila ate yung.
Mm. No, yun naman lang. Ito, pipino.
Hindi na nakakatigas ng buhok mo.
Kain pa.
Ha?
Wala, kuya, kain pa ako. Dami pa.
Ano? Ito. Ito. No, ano? Dito na ito.
Kunwari hindi ko dalhin baso, makakala mo.
Ano lang hotdog? Wala pa nga.
Ano ba? Sarap.
Pinapak na yung ibang inihaw na isda kanina. Sabi ko, baka mapanis eh. May prito doon eh, ano? Hmm. Yung ulam na yan. Ito, bagoong.
Ano sa ng pork chop? Paano mo?
Oh, yan. Maghugas ka ng kamay mo dyan mamaya, ha?
Para sa ng bawat time.
Malamig pa.
Ayaw mo na? Ha?
Hindi yung kamay, ilagay yung kamay mo. Yan, yan.
Hindi na. Bigyan si dito.
Ah.
Si Rayla dito. Dito lang. Ganyan, ganyan lang karami, ha?
Walang baso tayo.
Ito to, Coke. Laki mo. Wait lang ba?
Paikot daw yan, be. <laughs>
Paikot, paikot. Huling-huli ka.
Maganda tagay mo, be.
Nako, huli ka.
Maganda tagay mo.
Be, paikot to. Hintay ka, no?
Hintay mo muna, ha?
Kanin pa. Baboso nga.
Eh, ikaw ang pinakabata. Eh, di ikaw huli.
Magbabawas daw si Luis ng kanin.
Ikaw yung magbabawas ng kanin.
Ano eh?
Hey, painom mo.
Bayos ko dun ah.
Painom ka.
Ha? Tama na?
Magbabawas, yun pala,
Tama na?
Sabi ko, painom mo kaya inom na.
bawasan mo yung kanin. Ibang kayo. Natawa siya.
Ikaw yung magbabawas ng kanin.
Ito lang.
Akin na, akin na. Tapos ka nang tumagay, ikaw, kami naman.
Tahimik ako. Tahimik, tahimik.
Ito.
Maaga din tayo nakapagbasta sa.
Okay.
Ay, bakit ba?
Ah, gusto mo ba?
Wala, wala. Ayaw ko na ako.
Ano ko?
Kuhan ko.
Sayang ang tutong.
Ang ganda.
Sayang ang tutong. <laughs> Hindi totoo, sayang ang tutong.
Kaya pala ng bata.
Sige ah.
Yung bagal naman tumagay ni Pepe eh.
Mga idol, sayang ang tutong.
Oh.
Ate ka na kay Luis mo kung di mo kaya boss mo. Luis na ako, boss mo.
Ay, hindi. Ay, hindi.
Uy, si boss mo yung kanin, sayang.
Ano sayang, lalo ano yan?
Wait lang.
May pork chop pa nga, oh.
Magulat pa nga eh.
Blessing yan eh.
Sabi, wait lang.
Ayan, ito mo. Dumi ka na naman ng buhangin at maangal-angal ka na naman.
Palutay na.
May tayo dyan.
Hindi, pakita dyan.
Wala na eh.
Pakita dyan habang gumagabi mga idol. Habang humahapon. Nung nakaraan ba, nagpunta kayo dito? Hindi.
Yep.
Masasa. Ano? Kung masasa tayo, nagpunta pala. Makita tayo kayo sa bato.
Hapon, hapon na. Alas 2.
Oo.
Alas 4.
Plato.
Yeah. Gusto mo na.
Hanapin yung ano?
Ah, may pork chop pa, kaya mo.
Ano yung kamatis?
Okay.
Ano?
Ayun, namin na.
Kamatis na yung ulam ko. Hindi mo.
Magkano kamatis daw?
Mahal.
80. 80 yung ilang
Tignan ko lang.
Hindi, 11, 11 eh.
Ano ba? Hindi.
Ah, itlog pala yun. Itlog pala yun.
Oo.
Ay, hindi. Itlog 20 yata isa.
Ano kamatis?
Hindi naman na. Sinakuan? Hindi ko na ang tindahan na kilala tayo, pero hindi ko lang matanda. Oh, dahil estasyon na wag nakakatandaan eh.
Ano? Malapit ka na Maricena?
Lagpas pa, oh. Malapit sa Kwan,
Tuklaw?
Tuklong.
sa Duklong. Yun yan.
Sabi yung tuklong.
Sa Duklong.
Hindi ko na alam kasi may tindahan doon.
Pag ay nakikita si Mang Umak, si Jere, Mang Jere. Natanong ka?
Dami tindahan doon.
Mang Jere.
Tabi-tabi.
Dikit-dikit, ano?
Ito si Arnold.
Kada, <laughs> kada isang bahay.
Ano si tayo? Hmm.
Pati bahay na lang ng tindahan eh. Tinda.
Yung bahay na gaya doon pa ng bulok ay ginamit ko yun. Yung sinimula na hindi ano.
Sa taas, ano, ganun tama.
Ano? Ay, sa bumagsak na. Ginagawa na lang ni Nandus pare Jay, ginagawa tali ng manok.
Hmm.
Katakot nga yung yero doon.
<laughs> Ginagawa.
Mahampas eh, no, Karo?
Mamaya, malaglag bigla. Pugot ang ulo mo doon.
Tapos si
Ilang hampas na lang yan.
ang ganda ko na dati. Pati ako yung kilala pa ni Guan, malabo ang mata ko eh. Pati Silvia.
No.
Hindi tayo ano, hindi mo ano.
Hmm.
Ano ni Guan dati?
Yun nga, ito ano. Bato.
Mamaya pala ako mag-inom.
Mamaya, tibay-tibayan niya ang lakad ah.
Mamaya pala ako mag-inom. Mahirap pala yung dadaan natin. Batuan.
Maglalakad tayo doon. Papabalik.
Hindi. Ayos lang.
Na madulas.
Patag naman lang.
Dito lang ba to?
Yan lang mo ba to?
Ah. Pinakbang ko nga dyan si Clarice na.
Hmm.
Di ba naglakad na tayo dito?
Naligo kami dito eh.
Ay,
Kinakalakas.
Tapos dito tayo
tayo na.
Hmm.
umakyat. Papunta dun sa ano.
Oh. Ay, isa ulo.
Di ba?
Salamat mga idol.
Sa gubat.
Busog na.
Nabusog na.
Mamaya na.
Pamagano.
Masarap mag-inom pag makulimlim na ganito, pero <laughs> mainit. Ang sakit sa ulo. Ang pakinig ko. Siyempre dahan-dahan lang. Ako may matrek ako eh.
Ay, tatampa ano. <laughs>
Malayo ang tubig dito. Pag natin ka. Malayo ang ospital dito.
Hindi, sabi na kasi, pork chop yung nakikita ko doon kanina iniihaw eh.
Matrek ako.
Kaya eh, huwag siya pang pag-ano, isda nga binigay sa akin eh.
Oo. Gusto ko?
Tataas siya.
Sabi nga, pork chop yung nakikita ko kanina doon iniihaw eh. Bakit isda itong kinakain ko ngayon?
Hindi pa sa payata ito. Mahalumanis pa itong isda na ito.
Parang, alanganin pa siya kainin eh,
<coughs>
Kaya sasama ka pa ulit dito?
no?
Sasama ka ulit pag bumalik? First time niya ba nakarating dito?
Ah, sarap.
Pag walang klase.
Busog.
Pero hindi ka nadala, tayo. Hindi ka nadala.
Ha?
Hindi ka nadala.
Okay lang.
Hindi na.
Maganda naman ang lugar namin. Ano. Pagka may mga classmate ka na gusto mong iwala, yung ano, dito mo iwan, tapos mo
Ah, ito pa. Iligaw mo. Hindi, iligaw
Umuwi ka na.
<laughs> iligaw mo.
mo.
<laughs> Sabi siya, ano, sabi ko, hahalikan mo yung pera. <laughs> Hinalikan ba?
May video.
<laughs>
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 Siyempre, first time mo eh.
First time, first time.
Oo.
Para hindi mabalik.
Taba? Pangalan ko.
Yan o. Mabato. Hindi na babalik si, ano, si Rayla at ano, mabato daw.
Bato! Ang bato-bato. Napasama si Reyna.
Rayla, baka may tinik dyan. Busa, huwag mo siya paano dyan sa gilid at no. Puno ng aroma.
Ah. Hawak na bato. Hawak na bato na ito. Ah.
Ala, si Rayla. Inabot ng alon. Yan, mga lodi. Gusto tayo maligo. Ayan o. Doon kami galing. Mga idol. Ayan. Ito tayo. Ah. Lalaki ng bato. Ayan muna. Ayan. Ayan tayo. <clears throat> Yan ang mga idol, oh. May mga parting mabato dito. Ayan, oh. Medyo hindi pa mataas ang tubig pero pa high tide na. Mga idol. Wow! Ayan ang alon, no.
Oh, naihi si Brad, oh. Alam. Brad, lalabo ang tubig. Lalabo ang dagat. <laughs> Oh, okay, Brad, oh. Yan, oh. Shout out.
Shout out!
Mga idol, oh. Ang alon, oh. Mga paano ng mga bangkang dumadaan. Oh, ayan, oh. Ano natin tayo, baka madulas, eh. Ayan. Suot sa rumahan. Oh my God.
Hey, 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 hey!
Matik ka kayo. Ali, kaya mo ko sabi.
Oh, meron kami pinagpasyalan. Pero meron mo sa ulo, ulo, ulo.
Ayan. Malapit na kami. Sayang bahay.
Ang pabalik sa kabila tayo dumaan, at dumaan tayo sa kanila. Hindi tayo mapabalik. Ulo, ulo, oh.
Padanda, ha. Ano yan? Ano yan?
Yan.
Dito.
Ah. Yan. Yan. Crabs. Crab pala, crab. Hindi crabs. <laughs> Ayan, nagbubutas sila dyan, ah. Ayan mga idol, oh. Yan ang butas nila, oh. Ang tawag sa amin dyan. Kargoy ko, yan ang mga butas, oh.
Hinuhukay namin yan.
Kinakain din yan, eh. Ayan, dahil butas, oh. Sa gabi, lumalabas yan. Ayan, oh.
Pero sa umaga maliit pang baon yun eh.
Ang daming butas, oh. Ayan. Sa gabi, lumalabas yan.
Nalilipat mo bulgar.
Ayan, mga idol. Pagkatapos ng mga 30 minutes na paglalakad, nandito na kami sa aming lugar. Ayan, oh. Ito na. Ito na kami, oh. Ito na. So, yun.
Yan na mga idol.
Mga idol, umambon. Mag-outro na tayo. At kami magbabanlaw pa. Dahil ako'y naligo rin sa dagat.
Eh, magano ka muna, banlaw ka muna.
Ito yung mga, ito resort ng aking pinsan, mga, yung gusto mag-homestay.
Mababasa.
Ayan, oh. Ito, mga idol.
Swimming ka pa?
Villa Marco.
Eh.
Ayan, oh. Welcome to Villa Marco. Ayan.
Kaya boy, babasa tayo.
Yung mga idol, oh. Dito lang, oh. Tabing-tabi siya ng dagat. Ayan, oh. Ito lang, oh. Oh, yeah. So, makikita niyo yung page niya sa Facebook. Villa Marco Beach House. Pwede kayo mag, ano, inquire. Kontakin niyo lang. May mga contact number naman dyan. Yun lang, mga idol. Whew. At ayun na. Nandito na kami sa aming bahay. At, ayan, pakita ko sa inyo ang aming bahay. Ayan.
Nakatali kaya?
Ayan ang bahay namin, oh. Ayan, oh.
Ako nakatali ano.
Ayan, oh, mga idol. Yan ang bahay namin. Ayan. Yan. Oh, hanggang dito na lang. Bye-bye. Thank you very much. Thank you for watching.